Ha? Magkano? 9 pesos? Kala ko naman nakalibre na, hiningan pa rin ng 9. Kala ko libre na mamay eh. Hinihingan pa rin ng 9. Nako, ineng tingnan mo kung may 9 pesos din eh. Ay, teka, hindi 9 yan, hindi 9 yan.
20.
Bibintihin yan. <laughs> Tapos ining <laughs> naalala na naman daw yung chocolate flavor. <laughs> Tawa si Ining eh. Tawa si Ining, naalala yung chocolate flavor. <laughs> Tara, hindi naman natuloy ang ulan. Tuyo eh. Tuyo. Yan. Starbucks kape raw. Katabi ng mga inasal. Ako kaganda pala rin eh. Kaliwanag ng pag-exit na aray. Ha? Hindi kayo meron dito? Ah, kailangan naman yung wala sinasakayan din eh. Kaya naman.
Sa parkingan na din ang ano,
Di na yan, tricycle oh. Ha? Ano yan? Ano yan? Pictorial? <laughs> Ayan, dito na tayo. Tara! Tara. Sa ano tayo? Burol. Diyan ulit kayong dalawa. Di na kami sa likod. Dito tayo sa likod. Yung dalawa na lang dan. Uwi na. Na, sa may Burol. Doon sa may... Ano doon? Ano ba yan? Parang 10th Street na yata yan. Yung may intersection doon. Ha? Hindi natuloy yung ulan kanina. Hindi kloma na. Ang dilim eh. Nung dumating kami mga ala 6:30 siguro. Dilim. Parang babagsak na eh bago kami pumasok ng SM. Kaya nga.
Yan. Yeah. Very, very. Yung bakit niya, may rescue. Malapit na tayo mga kamamay. Natatanaw na natin yung OSIP. Yeah, ang dilim ah. Dito sa kalsadang hindi na natuyo, palaging basa. <laughs> Lagi na lang dito basa. <laughs> Po kasi yung mga kanal. Oo, doon lang ako makalampas sa paresa. Ay, may luming batang siya, motor na yan. Lampas lang ng konti dyan sa may tapat ng lumian. Sa kaliwa. Yes, may aso. Ito may aso. Eh, yan, may aso, may aso. <laughs> Dito na kami. <laughs> Nakarating na si Ineng.
Ano ba yan, Chanel? Bigat-bigat.
Ay, nasan yung kay Ineng na ano, gayon? Yung binili niyang ganon. Yung candy. May biniling candy si Ineng.
Ah, lintog ang tiyan ni Chanel eh.
Lintog, eh, ano? Ano klaseng lintog yun? Hmm?
Brigida, pangputo lang ang salubong mo.
Yan. Oh. Meron na. <laughs> Ah, may bigay din naman sa baon kanina si Demi baon eh.
Ano?
Oo.
Ah.
Baka siya mapahiwalay.
<laughs> May dala siya kay Zacarias.
Tahimik yung sikat sa Zacarias eh.
Zacarias, ano yung napanalunan namin?
Ay, nag-games na naman kayo. Yun lang naman eh.
Tahimik eh, nagsisilpon lang.
Yun lang ang pinuntahan eh, ha?
Nagsisilpon lang, nagsisilpon.
Are napanalunan. <laughs> Nasaan kasi Zacarias? Zacarias!
Kaya nag-ano din eh.
Zacarias, ah!
Tayo na.
Napanalunan namin sa games. Ah, dali, ah. Are. Ah. Ah. Yan, kuha. Yan, dali, dali. Yan. Oh, sabi, ano sasabihin? Ano sasabihin? Thank you. Ah, sasabihin niya, ano sasabihin? Thank you. <laughs> Thank you. <laughs> Ayan. Ayan mga kamamay, nakarating na kami at nakapamasyal na ang dalaga yun. Naroon na. Nakapamasyal na yung dalaga. Andito na kami. Tuwang-tuwang maglaro yun eh. Sige, hanggang dito na mga kamamay at kami mamaya ay tutulog na rin. Gabi na. Bye-bye.